Sa latest Instagram post ni Kyline Alcantara na isang photoshoot, kasama si Sarah Lahbati, ay samot-saring interpretasyon nga dito ang mga netizens. Ang iba nga ay may kanya-kanyang POV o point of view sa nasabing larawan. Narito ang komento ng mga netizens. Alam naman natin na di umano'y parehong mama's boy ang mga naging karelasyon ni Sarah Lahbati at Kyline Alcantara. At ang mga photos na ibinahagi nila ay parang nagbubulungan na animoy nagpapasahan ng latest chika. Kaya naman, ito nga ang naging komento ng mga netizens. Ayon sa komento ni Brittany Blythe Brianna, pakitag nyo naman si Annabelle at Carmina. Ayon naman kay Maria Kylie Shaquille Calaguas, usapang biyenan. Mula naman kay Michelle Garcia, usapang biyenan yan no. At mula kay Daryl Ann Albirastin, nakipagchismis din naman ako pero di ganito kaganda. And from Michelle Ans, biyenan ang pag-usapan. Hahaha. Ang sabi naman ni Pero Chojemela, nagbulungan ang dalawa. Sabi ni Sarah, kung nagkatuluyan kayo, sana same tayo ng biyenan. At mula naman kay Bel Ramos, nagbubulungan lang naman sila. Sabi ni Sarah kay Kyline, magwaldas ka rin ng pera. Sabi naman ni Kyline kay Sarah, sa susunod, saktan mo. Ayon naman kay Diana Rose Castaño Montserrat, Kyline, tingnan mo ang mga mama's boy. And lastly from Adala Torre de la Ad ni Lecra, usapang break-up. Kayo, anong masasabi niyo sa mga naging ex ni na Kyline at Sarah, na sina Mavy Legaspi at Richard Gutierrez? At kung ano ang inyong komento at saloobin, just comment down below. Thank you for watching and see you on my next one.